Tita Baby o Mama Be, kung tawag.
Mama Babes.
Ano yung ah, naisip mo at ah, kakaiba itong iyong mga flower bouquet?
Kasi ang sibuyas nagsisimbolo ng pagmamahal dahil nagmamahal din.
Bakit ito? May bawang ka naman at sibuyas, pinagsama mo.
Eto naman, bawang, kasi maraming aswang ngayon. Baka aswangin ang mga misis nyo, ang mga girlfriend nyo, ang mga boyfriend nyo.
So, kamusta naman yung ating ano, ah, ah, mga kakaibang ah, bouquet, flower bouquet?
Ah, maraming nagpapa, ano ngayon, ano, nagpapa-customize. Kasi bukod sa may bouquet na sila, eh meron pa silang hindi masasayang ang kanilang pera dahil magagamit nila ito sa kusina.
Yun. So yan, narinig natin itong si Mama Be. Dito yan sa Dangwa sa Maynila. Ako si Jonas Sulit ang inyong Abante Teletabloid Reporter. Walang inatrasang balita.